Inom ka niyan, Papi?
Naging lobo siya.
Oo, grabe.
Ano, Papi? Side view, side view ka pantingin, ha? Di kita bate.
Hindi sila maayos makakapag-drive niyan kasi nasira yung second ano nila.
Papi! Papi! Shh! Ayaw tumingin sa camera, oh. Di kita bate. <laughs> Napapalabas lang yan. Napapalabas yan. Nakatingin sa bintana.
Ito, ampon sa labas lang pala yun.
Sabi na eh, napapalabas eh. Shh! Bawal lumabas. Gusto mong palo? Hindi ka upo. Umupo ka. Mapapalo ka sa akin.
Wala na.
Ha?
Sira na yung second engine nila.
Mapapalo ka sa akin. Amo nga, sinisipon ka, oh. Ha?
Oo.
Gusto mo palo? Ha?
Oo.
Gusto mo palo?
Papi.
Ha? Gusto mo ta? Ha? Ha?
Tago, tago, tago.
Palo ka sa akin.
One piece.
Tatago ka ngayon, ha? Papi! Hindi na makalabas naman. Papi, palo ka talaga sa akin. Rinig mo to? Naririnig mo to?